Nhel 2204, your pageant vlogger host. Subscribe! Pilipinas, mainit na mainit ngayon ang usapan sa pageant community. Pilipinas kaya ulit ang tatanghaling Best National Costume? Dahil sa napakahusay na performance ni Ahtisa Manalo sa pagdadala ng kanyang makulay, makabuluhan at punong-puno ng kulturang Philippine National Costume, umaasa ang maraming fans na muli sa ikatlong pagkakataon, atin na naman ang korona para sa Best National Costume. Sa vlog na ito, balikan natin at panoorin natin muli ang buong storya at kwento ng national costume ni Ahtisa, mula sa inspirasyon, kahulugan, hanggang sa kung paano niya ito binigyang buhay sa entablado. Isang obra, isang simbolo, isang patunay ng yaman ng ating kultura. Panoorin po natin. Pilipinas, ito ang national costume ni Miss Maria Ahtisa Manalo of the Philippines sa Miss Universe 2025. Pinapahalagahang tradisyon, ang reyna ng pistahan, isang buhay na simbolo ng kagandahan, biyaya at pagmamalaki sa kultura na humahalina, hindi lamang sa kanyang kariktan kundi sa diwa ng bawat Filipino piyesta. Nagsisimula ang kasuotan sa silweta ng trahe de mestiza, ang kamisa na may malalaking manggas, ang saya o palda at ang panuelo na maayos na nakatakip sa balikat. Ang mga elementong ito ay pagpupugay sa minamahal na bayani ni Dr. Jose Rizal sa Noli Me Tangere, si Maria Clara, simbolo ng ideal na Filipina, marangal, mahinhin at may dignidad. Ang kanyang pangalan at biyaya ang magiging tanda ng kasuotang ito, na kalaunan ay umunlad tungo sa modernong terno, ang pambansang damit ng Pilipinas. Ginawa mula sa hand-embroidered na pinya, isang tela mula sa pinong hibla ng dahon ng pinya. Ang kasuotan mismo ay isang obra ng sining ng Pilipino. Bawat hibla ay nagpapahayag ng tiyaga at pagmamalaki, sumasalamin sa mga siglong tradisyon na ipinasa mula sa masisipag na kamay. Ang natural na kinang ng pinya ay kumakatawan sa kislap ng Pilipina. Matatag, maningning at nakaugat sa kanyang pamana.
Ang palda ay isang pistahan sa bawat galaw, hango sa pinakamalaking pagdiriwang ng bansa. Giant Lantern Festival ng Pampanga, isang kaleidoscope ng ilaw na sumisimbolo ng pag-asa at pagkakaisa sa pinakamahabang panahon ng Pasko sa mundo. Pahiyas Festival ng Lucban, pagdiriwang ng ani sa pamamagitan ng masigla at makukulay na berde, dilaw, kahel, rosas at pula, mga kulay ng kasaganaan at pasasalamat. Panagbenga Festival ng Baguio, ang engrandeng pistahan ng bulaklak na nagbibigay ng inspirasyon sa disenyo sa pamamagitan ng mga bulaklak at tekstura nito. Ang Pilipinas ay isang bansa ng pistahan kung saan bawat bayan at baryo ay sumasabog sa ritmo, kulay at debosyon. Ang kasuotang ito ay sumasagisag sa kolektibong tibok ng puso, pinag-iisa ang kasaysayan, tradisyon at kasiyahan sa isang makinang na obra. Sa bawat hakbang, nagiging buhay akong pistahan ng Pilipinas, dala ang liwanag ng 1,000 parol at init ng Filipino hospitality at walang hanggang biyaya ni Maria Clara sa entablado ng Miss Universe. Pilipinas, isang napakagandang national costume ang ibinigay sa atin ng ating pambatong si Maria Ahtisa Manalo. Kaya't patuloy natin siyang palakpakan at patuloy natin siyang suportahan sa kanyang laban sa Miss Universe. Ngayon pa lamang ay panalo na tayo.